Pinaalalahanan ng Simbahang Katolika ang mga Katoliko sa pag-aayuno sa Ash Wednesday sa February 14 na kasabay ng selebrasyon ng Araw ng Mga Puso. Nagbabalik sa report si Denise Abante.
Sa kalendaryo ng Simbahang Katolika, ang Miyerkules ng Abo o Ash Wednesday ang unang araw ng panahon ng Kwaresma o mahigit 40 araw bago ang Pasko ng Pagkabuhay. Nagaganap ito sa iba't ibang petsa bawat taon dahil nakabatay ito sa petsa ng Semana Santa. Maaaring pumatak ang Ash Wednesday sa pinakamaagang araw sa ika-4 ng Pebrero o pinakahuli ika-10 ng Marso. Ngayong 2024, tumapat ang Miyerkules ng Abo sa February 14, araw din ng mga puso. Kaya bukod sa selebrasyon ng pagmamahalan, ipinaaalala rin ng Simbahang Katolika ang kahalagahan pa rin ng pag-aayuno o pangingilin.
While the Valentine's Day comes special to many, ay alin ba, mamili ka kung anong gusto mo i-celebrate. It has, I think, little to do with the faith, no? Kung meron man, it has that story of Valentine or Saint Valentine na isang martir. He died for the Christian faith. But we celebrate not only that, but we begin the season of Lent. Kaya nga yung Ash Wednesday, mahalaga po sa atin.
Nakagawian na rin ng mga Katoliko ang pagpapalagay ng abo sa noo tanda ng pagsisisi sa mga kasalanan. Ayon sa simbahan, kapag mayroon ka ng abo sa noo, nararapat lamang na ikaw ay mangilin at magsakripisyo.
Kaya tayo nagpapalagay ng abo dahil, of course, the usual right there, it says, from dust you came and unto dust you shall return. Repent and believe the gospel. Ibig sabihin, hinihikayat tayo sa panahong ito na magbagong buhay, magbalik loob, lumapit sa Panginoon, sa diwa ng sakripisyo, pakikiisa sa kanyang sakripisyo, sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa, almsgiving, fasting, abstinence. Ito yung mga the usual na ginagawa natin mga Katoliko. Pinapaalala sa atin ang kahalagahan ng sakripisyo. Baka nalilimutan ng marami.
Batid naman daw ni Tony na dapat pa ring iobserba ang pangingilin kahit sa mismong Valentine's Day. Bilang isang Katoliko raw kasi, mas matimbang pa rin daw sa kanya ang pagmamahal sa Panginoon.
That's the time na magtika tayo sa mga kasalanan natin at the same time, magpasalamat na inabot natin yung ganung panahon pa. Every day is a Valentine's Day, especially when you're with your loved ones.
Sabi pa ng Simbahang Katolika, isang mahalagang pagpapaalala rin ng Kwaresma upang pagnilayan ng mga mananampalataya ang kanilang mga kasalanan at nagawang hindi mabuti. Bagay na sinasang-ayunan naman ni Nats at Aryan.
That is to remind us na tayo ay nanggaling sa abo, dun ulit tayo pupunta. And to repent for our sins, masyado ng maraming kaguluhan sa mundo. Maybe by praying, and this is the time na talagang dapat tayo magdasal. Baka sakaling mabago, mabago ang sitwasyon.
Ang pipiliin ko po is Ash Wednesday kaysa sa magde-date ka lang tapos hindi naman magpi-pray. Mas unahin ko pa rin yung Magsisindi ng kandila.
Hinihimok din ng pari ang mga mananampalataya na patuloy na pagtibayin ang pananalig at pagdarasal sa pamamagitan ng sakripisyo at pagbibigay tulong sa kapwa.
Hindi lang tayo anak ng bayan, kundi tayo anak din ng Diyos. So meron tayong ganong loyalty. So kung tayo loyal sa ating faith, hindi naroon din yung ating pagsisimula ng sinatawag nating period of sacrifice, period of suffering, period of sharing in the sacrifice of the Lord through our acts of charity sa ating kapwa, especially those in need.
Sa March 31 naman gugunitain ng mga Katoliko ang dakilang kapistahan ng Pasko ng Pagkabuhay ng Panginoon. Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.